Mga pitas na ito, binabayaran na ng
Mga sinawa ko. Kasi na kaya ma- marami-rami dala nila ngayon. No.
Ito mo pitas kahapon ni ano, ni Bernard, pinagagawan.
Kapasan no.
Yun ang kinarga ng biyaheron din doon.
Mula po umaga sila dyan hanggang ano, hanggang hapon po, hanggang ngayon lang sila uwi.
Iwan sila mga naghatawan.
Tinatarantado mo ba kami, Bok?
Hindi, hindi ko nga naikarga yung pitas ni Bernard kagabi.
Tinatarantado mo ba kami?
Oh.
Inakot ng tabiyahing Marikina.
Tingnan mo ka, di, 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 dadali, dadali na nga sa Marikina eh. Di ba nakal sa kagabihan ni Panot eh.
Wala nga sa Marikina eh.
Wala, hindi na naibalik.
Kuya, saan ang Kuya, saan po deliver nyo?
Na.
Kuya, saan deliver nyo?
Commonwealth.
Commonwealth. ah, sa, sa Commonwealth po daw sila. Ah.
Baka mabuwal yung poste eh. <laughs> Kaya sinasangga ko baka mabuwal eh.
Merienda. Napalaki pala yung tali ko. Style.
Pare.
Wala yun. Mo!
Pahirapan naman ito yung maghahakot ah.
Naparami ka mo.
Galawin mo. Naparami yung takot ko.
Naparami ang dapat.
Tanga na, lilimang bandi lang malaki.
Uwi lang dalawa, ayun, bumabag. Lipat sa yung dalawa.
Hindi mo pa alam yan ang unang pitas kasi nasa ilalim.
Ikaw, magutom ka, kumalaki ka pa ng galit.
Ilanta ko pa nga yan. Wala, wala ka na pagpipilian.
Ayan nyo.
Ito na lang talaga natitira.
Kasi puro girl ang BFF mo, kaya marunong.
Dito kayo sa Kalabaw, kukunan ko kayo rito. Hmm. Sige, dito kayo para maganda view.
Tara na, maging famous tayo.
Oo. Baka matuklasan kayo yun.
Wala po.
Ano pangalan Grace ano?
Erica.
Erica tsaka ah, si Erica po tsaka si Angel oh.
Angel. Hello po.
Ayun po. Dati po yung kalabaw na yun eh, nag-isa. Ngayon po sa tagal nagkaanak na po. Nalaga po ni Jessica tsaka ni Erica. Joke lang. <laughs> Diba, tingnan niyo po sila, hindi po suplado. Hindi po tulad na oh, magaganda na po sila, hindi suplada.
Hindi po kami ganun ah. Hindi naman po kami.
Meron pong hindi na nga maganda suplada pa eh.
Kaya nga.
Ito po. Ito mga kalabaw, tingnan niyo. Nag-iisa po dati, ngayon, ngayon nag-aalaga, nagkaedad na rin po. Uwi na kayo. Oh, sige, ingat kayo.
Opo. Thank you po. Thank you po.
Yeah. Yeah.